Naglilinis kami ng bahay ni Pidyong. Puta, nakakita kami ng mga kakaibang pangyayari, oh.
Oh, ito pa. Ito pa oh. <laughs> Di pa tapos ang traktura nito.
Tangina. Flyover.
<laughs>
Asan kaya ano nito? Toll gate.
Yung pangako hindi pa tapos. Ibababa pa yan. <laughs>
Putang ina, construction, oh.
Ay, wala na yan.
Ay, na ana yan. Ito pa, oh. Tingnan daw natin dito kung may... Baka nandito yung toll gate nila. Ay, dito nga, oh. May ba ay tao, oh. Magtakbuhan na dito. Putang ina mo, hindi kayo magpakita, mauubos yung tunnel nyo. Ayan, oh. Sala man pala ay. Ayan, oh.
Ay, wala na yan. Ang galing. Ang galing, ang galing magdugsong-dugsong.
Putulin ko kaya yung mga daan <laughs> nila na yan. Kaya na ano, hindi na usukan, ano.
Hmm.
Punin natin yung mga damo to, sisilabin natin mamaya dito. Para mausukan.
Hindi ho yung anay oh. Bago magdugsong oh. Hello.
Oh, galing, galing di ba niyang hayop na yan? Galing gumawa.
Nagawa sila ng tunnel oh. Puro lupa lang oh.
Oo, ano yan?
Kaya nga, binuksan ko nga yung isa eh. Sabi ko baka nandun yung ano. Nandun nga. Kaso ang bibilis tumakbo.
Ang galing ng hayop na yan, pero mabaho din ay. Hindi kaya ng ano yan.
Hindi kaya matino.
Sira, hindi sira ang ulo.
<laughs> Hindi kaya matino.
Meron din siguro yung ano. Yung engineer.
Eh, kalilinis ko yan. Kung gusto malinis ka, di, baliktad mo siya.
Ano po?
Pwede ba ilipat-lipat mo muna para malinis mo ng ano, buo.
Eh, baliktad mo. Inano ko yan, kalilinis ko lang din yan.
Hmm.
Ano man eh, di aba nito eh. <laughs> Oh, kawawalis ko lang din yan.
Ah.
Pwede na yan paano, lagyan lang ng karton tapos isang ano, kutsyon-kutsyon.
Hmm.
Mm-hmm.
Tapos orderan kita ng babae sa bayan.
Hmm.
Ay, ayoko ho.
Kaya mo.
Pag matagal ka na dyan, dahan-dahan niya, mapapaayos mo yan ng maayos. Wala namang kabutas-butas pa ang bubong. Oh.
Ang dali mo pati yan. Lagyan oh. Hero yan. Tapos, lagyan mo ng anahaw yan. Ayos na agad yan.
Ang mga nakakaw.
Hindi mo patatagal ang palitan yan. Ang dali lang butas sa bubong pag kinakahig ng manok.
Yun, magbagsak ka na. May mga steel brush dito. Oh. Ah, ang laki naman ito mga steel brush na ito. Steel wool. Saan to ginamit?
Kung nakaabot ako sa galugan.
Kasama din yung hipon. Dami nilang huling hipon ay.
Saan?
Bayabas eh. Video lang.
Ano?
Video.
Ano yun?
Yung pana lang na ano.
Yung pana, yung pana na maliit?
Oo, hindi ginaganyan lang oh.
Ano sila, ano sila, ano, masudyom daw sila.
Ang dami pa palang hipon doon. Sino?
Sila, eh, sila Steve, Japit.
Ah. Di na. Wala yung nahuli kahapon. Nangurinti sila.
Sabi ko, sa Bayabas kayo, magdala kayong kulambo, tapos iharang nyo mga hipo na malalaking sipit.
Mm-hmm.
Yung kabilyada.
Bilyado na hipon. Sa dami nila pa rin huli.
Ay pagka,
Nakakatuwa.
ay pagka ano palapit, mangingilo tayo.
Hmm, mahilig ko talaga ako mangilaw.
Ha?
Diyan lang sa sapa natin na yan. Ang daming isda dyan.
Mangingilo pala tayo sa Bayabas.
<clears throat>
Ah, dalawa lang. Nasira na kasi yung lampa ko, yung sana matipid, ano? Yung sana matipid.
Yung sabi ko kay Kuya eh, pag uwi niya, dala siya ng flashlight. Panisid.
Putay lampa, yung isang kargang tatlong butil. Kahit tumakbo ka na sa kahit yung bungahan. Mayroon pa yun.
Oo, eh, ano? Hindi na nabili ng ulam. Ano sa'yo?
Ha?
Hindi na ako nabili ng ulam nung magkasama pa kami ni Rose.
Pangit ang flashlight, yung maganda yung lampara eh.
Bakit? Nangingilaw ka lang?
Oo.
Nasira kasi yung lampara ko na.
Yung hipo na yan. Ay. Saan luminaw ang ilog?
Hiniram ng mga Ilocano ay sinira. Hayop na yan.
Nung una baga, kami nila Kuya Dudong,
Ang dami yan.
abot pa kami dyan sa kasis pag iilaw ng ano,
Oh, maganda rin sa
Oh, lalo na ba?
isda.
kasis na yun. Lalaki ng hipon doon.
Sa ilog ng kasis.
Lalo na doon sa may kay ano? Kay pangalan dito, kay...
Ang maganda rin sa ilog ng kasis na yun, mabilis ang kamay mo sa hipon, sa salapang.
Dadakutin na lang. Masira itong halaman ni nanay.
Ang hipon doon ngayon.
Nakapuno yan. Hindi ko na nagawa.
Ano na?
Yan. Sayang rin ito.
Ah, ito? Makapuno pala ito.
Nakapuno yan eh. Palagay, hindi pa siguro ito.
Hindi, hindi pa sira. Nako.
Kaya lalay nagbunot lang kami. Hindi pa ito. Hindi ko ito naalala eh.
Hindi ko na alaala.
Hindi ko lang nakita nung nakatulog.
Dala sana ni Jojo yung kahapon.
Oo. Oo. Basta pa sana ito. Naligaw pala mga lintik na <laughs>
Yan. Ay, umikot.
Maluto ito. Magkano?
Umikot. Ah. Baliktad pa yung jacket.
Sige ho, at pag ano, hindi tayo ng motor, mangilaw tayo.
Pagka mangingila tayo.
Ay, hindi ho talaga ako mangilaw.
Ha?
Naabot kami dyan hanggang kay ano ay, kay Valencia.
Sa kasis.
Oo, kuya. Kasi ikot kami. Dito nandaan namin kay Tito Tit.
Sino may Tito Tit na yon?
Pinulyo.
Pati kay Tita Lolo.
Ay, si... Yung pala yun. Si Titit.
Doon ang da oo, doon ang da labas namin. Kay Aling Bibing.
Kala ko kung sino Tito Tit.
Doon kami dumadaan kay ano, kay Kuya Rodel na lupa.
Dito na tayo sa bayabas ko mahipon, magawa tayo panapana.
Init.
Galing galing gumawa ng panapana.
Hindi kami gumawa ng
Yung di batak-batak na ganyan, oh boy. Oo.
Yun yung sinasabi ni ano? Lipid, ano yun? Video.
Ano yun, may guwantes boy. Sa ilalim ng bangko mahaba. Andon. Oh. Oh. Andun, ang guwantes.
Ano?
Ano, pagkakagagas kasi yung halaman na yan eh.
Tayo ng lang. Hindi ng lupa ang tungkol.
Na, ito ba pala ang mga tsinilas, oh. Nilabhan na ni nanay.
Nilabang ko, puta pag umaga, lamig sa talapakan na eh. Parang ano ay, parang pag sanay ka naman sa Pinas, parang nakakaganito sa talapakan na lamig.
Yala.
Ito, huwag natin tabasin. At pagdating ng grass cutter, ah, grass cutter na.
Hmm.
Para tina-order na yun ano. Maganda yung pagtansi.
Pag nasilab-silab mo yan ay, dyan oh, sa labas mo itapon, Pid, tapos silabin mo na dyan.
Diyan oh, diyan. Para maalis yung mga lamok ano. Mausok yan eh.
Kaya nga, dyan. Ito, pati mga basura na yan, oh. Dyan mo ipunin sa labas na yan. At silabin mo. Araw-araw kasi silab mo niya, mauubos yung mga kayakas na yan. Kaya mo libangan, may tao dun, oh. Sino yun? Si Edie ata.
Easy. Easy boy.
Meron ba yung sando na kulay itim na may pula?
Hmm.
Yala.
Ano, ano. Ay, ayos na.
Tawag man ang tawag.